Nakipaghiwalay ba sa'yo ang partner mo na wala namang sapat na dahilan at bigla ka na lang niyang iniwan? Pero ngayon, mahal na mahal mo pa rin siya at hanggang ngayon, siya pa rin ang nasa isip mo. At ninanais mo na magkabalikan kayong dalawa. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo at maisipan ka niyang tawagan at maisipan niyang makipagbalikan sa'yo? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob niyo sa paggawa nito at dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Gawin mo itong ritual na dapat ikaw lamang mag-isa at dapat walang nakakaalam o nakakakita kapag gumagawa ka ng ritual. Ang gagawin mo lamang, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababalisa sa kakaisip sa akin kahit saan ka man naroon ngayon. At ako ay iyong babalikan ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, umihip ka ng kahit 3 ihip lamang pagkatapos mong mabulong ang spell. At ito'y pabulong sa hangin at paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa iyo at ikaw ay bigla niyang tawagan at makipagbalikan sa iyo. Basta tiwala lang. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin kahit ikaw ay nasa trabaho, kahit saan ka man, kung nasa bahay ka lang ay pwede mo itong gawin. Basta gustong-gusto mo talaga itong gawin at buo ang loob mo. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.